Ayan, good morning mga boss. Uh, ngayon natin titingnan yun dun sa may baba ng dike natin kung ano yung mga nagawa nila kahapon. Araw ng Sabado ngayon. Sabado nga, no?
Mm.
Oh. Payday na nila. Lahat sila. Uh, sabi ko nga sa kanila, dito na lang magpunta kasi napapagod ako pagka iniikot ko silang lahat pagka araw na ng sahuran. Kasi pupunta ako sa kanila, kani-kanilang mga bahay. Eh, napapagod na ako. Tapos, yun nga, yung sa tiles dito sa may Keser, yun, pipilitin na nating tapusin kasi hindi tayo makapag-focus sa mga iba nating kailangan gawin. Tulad ng sa Severa, kailangan nandun na tayo by Monday. Basta next week na to, kailangan nandun na tayo. O kailangan makapagdala na tayo ng mga tao dun kasi gawain na, halos wala nang babaklasin dun. Kailangan puro assemblean na lahat yung kailangan gawin. Ito muna tayo doon sa may baba ng dike. Tingnan natin kung ano yung mga nangyari doon o mga nagawa nila. Ay mga boss, nandito na tayo sa may baba ng dike natin. Nakapaglatag na rin pala sila ng ano, mga tubular para sa flooring natin. Ito yung mga tubular na nailagay nila. Maglalagay pa sila rito ng tatlo, tatlong, tatlo sigurong putol. Ito kasing opening na to ay oh, pumuputik. Itong opening na to sa may hagdan natin. Tapos maglalagay pa tayong pag ganun hanggang doon sa may, kung hindi na, basta hindi na abot yung tao. Yun, tapos Python board na lahat niyan. Pupull weld na. Hindi na i-pull weld dyan. Kasi halos may mga taking lang na portion na nakataking pa lang. Okay naman. Ayun yung pagitan ng mga tubular natin dito mga boss. Bali one feet lang siya. Itong pagitan na to. thirty centimeter lang or one feet. Yan. Tapos asintada na ulit yung paikot. Paikot na yan hanggang dito.
Kukulangin lang sir. Kukulangin, kukulangin lang siguro ng konti sa hollow block.
Yung magpupulori ay mag, ano pa ng ano, sinara pa ng
Sila, eh, sila Kuya Noli. Mag-flooring na sila ngayon dito sa baba.
ito pala na ano bago.
Tapos ito yung isang kasama natin. Siya yung magwe-welding ng mga tubular natin dito para malagyan na rin ng Python board. Para makapagdire-diretso tayo ng asintada.
Alin?
Hmm. Ayan na lang. Lalagyan lang ng pasimula ng graba sa baba. Tapos, ayun, uh, bakal. Pwede nang flooringan. Pwede na lagyan semento. Ayan. Ayan mga boss, nandito na tayo. Tapos ito, piniprepare natin. Dito na tayo sa may terrace. Ayan, sobrang nipis. Kaya medyo nagtatagal tayo. Dito naman sobrang nipis. Halos ano lang siya. Halos one point five centimeter lang yung pinakatopping ng ano natin. O, wala man yata, halos one centimeter lang. Parang ganun lang yung nipis ng ano. Hindi pantay-pantay, may makapal, may sobrang nipis. Halos point five lang, point five centimeter lang. Uh, ginagawa na lang ng paraan. Ang ganyan yung design niya. Yung sa loob okay na yan, hanggang doon sa labas. Ayan. Ayan mga boss, ganito yung proseso ko nung pag-ano naman natin, pagka sobrang nipis at purong semento at adhesive yung gagamitin. Meron na dyan, tapos lalagyan ko pa yung likod ng tiles. Tapos pakakasiksik ko yung dun sa may ilalim nung nilagay nating adhesive tsaka puro para mas kumapit sa semento. Once na pinukpok mo siya, kapit na kapit. Ayan, ganun yung ginagawa ko. Ayan, nakapaglatag na tayo. Halos natitira na lang doon yung putol. one, two, three, four. Apat na putol na lang na mga five inches din papunta ron. Kaya numipis to kasi nagtira tayo ng one inches doon, doon sa may pinakaloob. Ayan. Papalabas na tayo rito. Ilang peraso na lang to. Pilitin natin matapos ngayon. Tingnan natin kung kakayanin natin. Ayan siya.
Ayan mga boss, yung nailagay natin ngayon. Nandito na tayo sa palabas. Ilang peraso na lang, kaya lang hindi na natin kakayaning tapusin kasi papasahod pa tayo. Maghihintay yung mga kasama natin sa bahay. Ano siya lahat. Check. Ayan po yung gawa natin sa tiles. Kahit sa personal, hawakan siya, okay lang. Ayan mga boss, yung nailagay natin hanggang dito lang talaga yung kinaya. Ay, nahulog. Ayan. Hanggang dito lang yung kinaya natin. Eh, gagabihin tayo. Pa- maghihintay yung mga kasama natin doon. Papasahod tayo. Ayan. Ilang peraso na lang yung dito sa harap. Etong hagdan na to, hindi ko alam kung papalagyan pa niya. At uwi muna tayo mga boss. At naghihintay na yung mga kasama natin. Araw nga naman ng sahod. Tsaka yung mga sa Sibera, umuwi din sila. Kasi nga, linggo, binabawal silang magtrabaho. Bawal mag-ingay. Yun ang masama dyan. Tumatama.
Lalayas na kayo. Masyado niya lalayas.
Ayun mga boss, nandito na tayo sa may baba ng dike. Bumigay daw yung welding machine natin na isa. Yun ang problema. Kaya bukas nito magre-repair ako ng welding. Tapos eto, hindi pa nila, hindi pa natapos. Problema, kala ko kanina tapos na. Pero itong flooring natin, okay na. Yan. Halos katatapos lang nila. Ayun, nakakabuli lang nung gawi doon. Yun, basa pa.
Bukas i-repair ko na lang yung isang isang welding machine kasi yung isa nasa ano sa Candaba, ginamit dun para paglagay ng ano, paglagay ng hamba. Ayan. Uwi muna tayo kasi ayusin lang natin mga pa, mga sahod nila. Solignum yung ginamit siya. Ayun mga boss, uh, nandito na tayo sa bahay. Uh, yun, nagkasabay-sabay silang nagpunta rito, silang lahat. Uh, napasahod na rin natin sila, hindi na natin na ay ano, hindi na natin na i-update lahat ng mga ginawa natin ngayon dito. Kasi nga bigla-bigla, sabay-sabay silang nagpunta tapos mga kinuwenta pa namin lahat ng mga ano natin, ah, mga sa resibo, ayan. Ayan, bukas na lang ulit mga boss. Baka punta ako bukas kay Tito Jimmy kasi parang may ipapaayos yata siya. Hindi ko alam kung ano yung gusto niyang ipaayos. Tingnan ko kung mapupuntahan natin kasi tumatawag yun sa sa may Angeles. Ayan. Pwede naman natin saglitin yun. Kumbaga, titingnan lang naman natin yung bahay kung ano yung gusto niyang ipagawa. Tingnan natin. Sige boss, bukas na lang po ulit. Thank you.